Yeah, boy.
Hello guys! Uh, o nga pala guys, uh, bali mag-unbox nga pala tayo ng in-order ko mula sa Temu application. At uh, ito kasi mga to ay in-order ko kasi alam ko kailangan ko kasi lalagay ko sa aking maleta. At pag umuwi tayo ng Pilipinas guys, sigurado magagamit natin. Kagaya na lang ito guys, napakaliit lang siya na electric fan, mini fan. Kapag naiinitan ka guys, pwede mo magamit ito at ano, napakagaan lang yan, napakaliit lang guys. Yan, oh, tingnan nyo kung gaano kalaki guys. Yan. Buksan natin guys. Yan, ay pa lumabas. Mm-hmm. Yan guys, oh guys, tingnan nyo kung gaano kalaki oh. Napakaliit lang niya oh. Pero saktong-sakto lang siya guys kasi kung mapapansin niyo, halos kasing laki lang siya ng cellphone oh. Yan. Magagamit nyo to kapag mainit. Tapos testing natin guys. Ah, parang may kasama pa to guys. Yan. May kasama siyang stand. Yan. Pwede natin itayo. Yan, kapag ganyan, yan. Tapos buksan na, ano natin, paandarin na natin guys kung gaano ba kalakas. Yan. Oh, malakas guys, malakas. Kailangan, teka lang, para makita nyo kung gaano kalakas, mag ano tayo ng tissue. Kuha akong tissue guys, para makita nyo kung gaano kalakas yung hangin niya. For the moment of truth, eto na guys. Ayan, tingnan nyo kung gaano kalakas yung electric fan na nabili ko sa Temu. Tanggal pati ang, tanggal pati ang inyong pagod. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Oh. Grabe guys, oh, ang lakas oh. Wow. Ayan guys, ganyan kalakas yung ano, yung electric fan na nabili ko. Ayan. Ayan, okay. Saka, kaya subukan nyo na to guys. Talagang magagamit nyo to. Diyan sa, lalo sa Pilipinas guys, na mahilig magbiyahe o araw-araw na pumapasok sa trabaho, tapos pag-uwi, pagpunta sa, pagdating sa trabaho ay pawis na pawis na. Magagamit nyo to guys. Napaka, napakaganda ng ano niya, ng, ng quality. Mini pan, ayan. Bali, ano guys, bali, ang pangalan niya ay Hand Held Pan. Ayan guys, tapos na tayo dito sa una nating in-order kasi yung misis ko nagagalit kasi lagi akong umorder ng, ng mga parcel online. Pero mga napapakinabangan naman guys. Yan. Ang sunod nating in-order guys ay ito guys, yan, yung gulong. Akala nyo ano to no? Akala nyo pantali sa buhok no? <clears throat> Yan guys, yan. Ito guys ay ginagamit ito panlagay sa, sa gulong ng maleta natin. Yan. Kasi di ba plastic yung gulong ng maleta natin? Para hindi siya masyadong magasgas, ay lagyan natin siya ng ganito. Kasi yung aking mga maleta ay marami ng pinagdaanan na lubak. Kaya bibigyan naman natin siya ng maganda-gandang Ayan, magandang accessories para sa kanya. Ito guys, bali walong piraso to guys. At sakto-sakto lang to sa kahit na anong gulong ng inyong mga maleta. Ayan guys. Okay. Sunod naman guys, na in-order ko guys, ito. It's all about sa maleta pa rin guys. Bali guys, umorder ako nito, uh, cover naman to ng ating maleta. Kasi nga, nagbabalak na tayong umuwi. Eh, yung maleta ko guys, ano na, hindi na maganda yung ano guys, yung labas niya, marami ng gasgas. Lalagyan lang natin siya ng damit ng cover. Ayan. Wow, parang damit lang to guys ah. Gara naman ito. Parang pwede ko itong isuot ah. Ito guys, maganda ang design niya guys eh. Ito. Yung design niya oh, ang dami. Ayan. Mga ano yan, mga iba-ibang lugar na na napuntahan nyo. Pero hindi pa ako nakapunta dyan sa ibang lugar na yan. Ang ganda ng design niya guys. Papakita ko sa inyo kung ano itsura niya mamaya. Ito ay para sa twenty-five kilos ko na maleta. Ngayon, may isa pa akong in-order guys. Wow, ang dami ko palang in-order guys. Dami ko pala nito. Pwede magamit. Anyway, kung maano na, mapudpud na guys yung gulong ng maleta ko, pwede bumalik tayo. Sobra-sobra. Ayan. Ito naman guys, yung isa. Ayan. Testing natin. Ayan. Ito guys, ay para naman sa thirty kilos. Pang ano rin siya sa maleta. Pang balot din. Pang cover. Ayan. Ang ganda rin niya, oh. Wow. Ang ganda niya guys. Kaya, sa mga ano guys, sa mga nagtatanong kung magkano ang mga to, uh, makiki- ilalagay ko lang dito guys sa ano sa sa aking video kung magkano yung presyo ng mga to. At saka kung gusto niyo rin to guys, halimbawa luma na talaga ang maleta nyo, magagamit nyo to kaysa bumili pa kayo ng bago. Ang, yun lang guys, at maraming salamat. At o nga pala, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, ay pa, paki-subscribe at paki-like lang guys ng ating video. At yun lang po, maraming salamat. At sana huwag kayo magsawang sumuporta sa akin kahit minsan ay hindi tayo nakapag-upload. Maraming salamat guys, yun lang. Ayan na guys, yung ating mga yung ating mga pinamili, pinamili nung nakaraan. Ayan. Ito na yung mga cover ng maleta. Bali guys, hindi ko na napakita yung full video nito kasi yung aking phone ay nag full storage na. At ito rin yung isa. Ito guys ay twenty-five kilos. At ito naman yung thirty kilos. Bali guys, yan, kagaya ng sinabi ko, ito ay sobrang luma na ang mga maleta ko kaya kailangan ng makeover. Kaya bigyan natin ng accessories minsan. Ingatan natin yung gamit natin. Ito nga pala yung gulong na binili ko. Bali, rubber lang siya guys. Kita, kita nyo ba? Plastic lang kasi siya kaya nagagasgas agad. Kaya yung mga pinamili ko na to, ay ilalagay ko rin siya dito mamaya. Okay guys, yan lang guys. Hanggang dyan lang at maraming salamat.